In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, kapag nakita ninyong makapal ang ulap sa kanluran, sinasabi ninyong uulan, at gayon nga ang nangyayari. At kung umihip ang hangin timog, ay sinasabi ninyong iinit, at nagkakagayon nga. Mga mapag-imbabaw, marunong kayong bumasa ng palatandaan sa lupa't sa langit. Bakit hindi ninyo mababasa ang mga tanda ng kasalukuyang panahon? Bakit hindi ninyo mapagpasiyahan kung alin ang matuwid? Kapag isinakdal ka sa hukuman, makipag-ayos ka sa nasakdal habang may panahon. Baka kaladkarin ka niya sa hukuman at ibigay ka ng hukom sa tanod at ibilanggo ka naman nito. Sinasabi ko sa iyo, hindi ka makalalabas doon hanggat hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang sentimo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Efeso, ang Ebanghelyo ngayon ay isang paalaala mula kay Jesus sa mga tao na sila ay magaling bumasa ng mga tanda sa kalikasan tulad ng ulap at hangin, ngunit hindi nila nauunawaan ang mas mahalagang tanda ng panahon. Ang mga tanda ng presensya ng Diyos at ng kanyang kalooban sa kanilang buhay. Tinatawag silang mapagpaimbabaw sapagkat mas pinagtutuunan nila ng pansin ang mga bagay na panlabas, ngunit hindi ang mga mas malalim na tanda ng espiritual na buhay at hustisya. Sa ating panahon ngayon, madalas tayo naghuhumaling sa mga material na bagay o sa mga teknolohiyang tumutulong sa atin na maging updated sa mga nangyayari sa mundo.
Ngunit tila nalilimutan natin pagtuunan ng pansin ang mga espiritual na tanda. Halimbawa, maraming sakuna, kalamidad o pandemya ang maaring ituring na mga tanda ng kasalukuyang panahon. Ang mga ito ay maaring maging paalaala sa atin na magsisi, magbalik loob sa Diyos at pagtuunan ng pansin ang katarungan at pagmamalasakit sa kapwa. Ang paalala ni Jesus na makipag-ayos sa nagsasakdal ay isang tawag din sa pakikipagkasundo at kapatawaran bago pa mahuli ang lahat. Isang halimbawa dito sa ngayon ay ang mga away pamilya o mga hidwaan sa komunidad. Kung hindi natin hahanapin ang paraan upang magkasundo, ito ay magdadala sa mas malaking problema na maaring magresulta sa mas matinding alitan o sa unang pagbasa. Hinihikayat tayo ni San Pablo na mamuhay ng karapat-dapat sa ating pagkatawag bilang mga tagasunod ni Kristo. Ang pagiging mapagpakumbaba, mahinahon, mapagpasensya, at nagmamahal sa bawat isa ay mas mahalagang aspeto ng ating buhay bilang Kristiyano. Higit pa rito, tinutukoy din dito ang pagkakaisa sa pananampalataya. Isang katawan, isang espiritu, isang Panginoon, isang pananampalataya, isang binyag. Sa ating panahon, maraming mga pagsubok sa pagkakaisa ng mga Kristiyano, tulad ng pagkawatak-watak dahil sa mga pagkakaiba ng opinyon, paniniwala o kahit sa mga maliliit na bagay. Ang mga hindi pagkakaunawaan sa komunidad, sa simbahan o sa mga pamilya ay nagiging hadlang upang tayo'y maging tunay na saksi ng pagkakaisa. Sa ating mga parokya at komunidad, ito ay paalala na mahalaga ang pagkakaisa sa ating misyon bilang isang simbahan.
Halimbawa, ang mga hamon ng pag-aakay ng mga kabataan at hindi madalas magsimba pabalik sa pananampalataya ay nangangailangan ng pagkakaisa sa ating pagkilos. Ang mga pagbasa ngayon ay nagtuturo ng dalawang mahalagang bagay: ang tamang pagbasa ng mga tanda ng panahon at ang pagkakaisa sa loob ng simbahan. Sa gitna ng mga hamon ng ating panahon, tayo bilang mga mananampalataya ay tinatawag na magbalik loob sa Diyos, makipagkasundo sa mga kaaway, at mapanatili ang pagkakaisa sa ating komunidad ng pananampalataya. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na pinahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!